Sa loob ng daan-daang taon, isang misteryosong kidlat na tinatawag na Catatumbo Lightning ang nagaganap dito, isang walang hanggang bagyo na nagdadala ng daan-daang libong kidlat bawat taon. Mga misteryosong lugar na hindi maipaliwanag ng siyensya. Likas sa atin ang pagiging mausisa, ang pagnanais na maunawaan kung paano gumagana ang mundo sa ating paligid. Dahil sa kuryosidad na ito, umunlad ang ating teknolohiya at natutunan nating gamitin ang ating kapaligiran sa pinakamabuting paraan. Ngunit sa kabila ng ating pagsisikap na ipaliwanag ang lahat, may mga misteryo at kakaibang penomena pa rin na nananatiling palaisipan para sa agham, mula sa mga hindi pangkaraniwang geological formations hanggang sa mga mahiwagang pook arkeolohikal, marami pa ring lugar sa mundo ang hindi lubusang maipaliwanag ng mga eksperto. Lake Maracaibo, Venezuela. Isa sa mga kamangha-manghang penomena sa mundo ay matatagpuan sa Lake Maracaibo, Venezuela. Sa loob ng daan-daang taon, isang misteryosong kidlat na tinatawag na Catatumbo Lightning ang nagaganap dito, isang walang hanggang bagyo na nagdadala ng daan-daang libong kidlat bawat taon. Tumatagal ang mga bagyo ng hanggang 10 oras bawat gabi, sa loob ng 140 hanggang 160 gabi kada taon. Sa kabila ng patuloy na pag-aaral ng mga eksperto, hindi pa rin tiyak ang eksaktong dahilan ng penomenang ito. May mga nagsasabing ito ay dulot ng kakaibang kombinasyon ng maiinit at malamig na hangin mula sa Caribbean Sea at Andes Mountains, samantalang may iba namang naniniwalang may kinalaman ang likas na yaman ng langis sa ilalim ng lawa. Anuman ang dahilan, ang Catatumbo Lightning ay naging mahalagang bahagi ng kultura ng Venezuela at nagsilbing natural na parola para sa mga mandaragat noong sinaunang panahon. Chocolate Hills, Pilipinas. Isa pa sa mga hindi maipaliwanag na likas na tanawin ay ang Chocolate Hills sa Bohol, Pilipinas. Mayroong tinatayang 1,776 na burol na nagkukulay tsokolate tuwing tagtuyot, kaya naman nakuha nila ang kanilang pangalan. Ayon sa agham, ang mga burol na ito ay nabuo sa pamamagitan ng weathering at erosyon ng limestone mula sa lumang seabed, ngunit may mga aspekto pa rin ng kanilang pagbuo na hindi ganap na maipaliwanag ng mga eksperto. Samantala, ayon sa alamat, ang Chocolate Hills ay nabuo mula sa luha ng isang higanteng nagngangalang Arogo, na naulila sa kanyang minamahal na mortal na si Aloya. Ang Chocolate Hills ay isa sa pinakatanyag na destinasyon sa Pilipinas, at marami ang dumadayo upang masaksihan ang kamangha-manghang tanawin. Sa kasalukuyan, may itinayong Chocolate Hills Complex na nagbibigay ng mas magandang tanawin para sa mga turista. Sa kabila ng mga paliwanag ng agham, patuloy pa ring nananatiling misteryo ang ilan sa mga pinakakilalang lugar sa mundo, maging ito man ay isang likas na penomena o isang alamat, ang mga ito ay patunay na marami pa tayong hindi lubusang nauunawaan tungkol sa ating planeta.